Website. Yung kanila pinicture na yon ilalagay nila doon. Kumikita din yan.
Ah, dapat magpicture din tayo. Picturean nyo yan at ilagay natin sa frame. I-frame natin. Tapos benta natin.
May sarili kang website. Ang website may bayad.
Dati niyo naman ilalagay sa
Website.
Hindi ang ibig sabihin ni Ronald.
I-frame natin ng ano tapos ibenta natin.
Pinterest.
Kala mo napakadaling ano, napakamahal ng ink.
No, sa website yun, yung mga ginagamit ng background. Nakita mo.
Ano yung pinipicture ng matanda?
Ah, may ano yung scuba diving yun ah, nagdadive yun ah.
Sa silong
Oo.
Yun oh, yung may dive, may ano siya, oh, yung parang
May aeroplano, oh. Masamang panahon, pero may umaakyat na eroplano sa taas. Sandali.
<laughs>
Umakyat na aeroplano sa taas.
Hindi ko makita nasaan na.
Ayun, tumataas nga naman yung aeroplano. Umaakyat nga ng pataas.
Paalis. <laughs> Paalis na yan. Pag yan.
Naka-short pa tong mamang nag-jogging.
Lamig oh, yung alon oh.
Lamig lang yan, July.
Oh.
Kaya nga.
Kunwari hindi nila.
Ay, hindi ko ma-zoom. Bakit kaya? Cannot zoom sabi niya.
Sira na.
Hindi ko tuloy na ano yung alon.
Baka naka-zoom na kasi, te.
Ha? Naka-zoom na ba yun? Ang ganda oh. Ang ganda ng view.
Hindi na ako nakapag-live. Ang ganda sana ng ano. Ang ganda ng view pala. Ang ganda ng view. Ah, malakas dito ang ano. Dito pangit. Malakas ang